Si Vladimir Putin ay inabandona ng ilan sa kanyang sariling mga kaalyado habang binawi naman ng ilang mga Russian MPs ang kanilang suporta sa Kremlin kasunod ng ginawang pagsalakay ng mga sundalo ng Russia sa Ukraine. Si Mikhail Matveyev, isang miyembro ng mababang kapulungan ng Russian Parliament, ay nanawagan ngayon sa Kremlin na itigil na ang pagsalakay. Nagpahayag din ng pagkadismaya ang ilan pang mga mambabatas na dati nang naging malapit sa Kremlin tungkol sa ginawang aksyon ni Putin sa Ukraine. Sinabi ni Matveyev na sa pamamagitan ng kanyang pagboto para kilalanin ang kalayaan ng Donetsk at Luhansk People's Republic, bumoto umano siya para sa kapayapaan at hindi sa isang digmaan at upang ang Russia ay maging protektor ng Donbass, hindi para bombahin ang Kiev. Idinagdag naman ng isang MP para sa pangalawang pinakamalaking partido ng Russia na Communist Party of the Russian Federation na si Oleg Smolin na siya ay nagulat sa ginawang desisyon ni Putin. Si Smolin ay hindi bumoto pabor sa pagkilala ng Donetsk at Luhansk People's Republic na inanunsyo ni Vladimir Putin noong nakaraang linggo at ang ginawang hakbang ng leader ng Kremlin ay nakikita ng mga eksperto bilang isang escalation. Sinabi ng MP na hindi niya magagawa ito nang hindi ipinagkanulo ang kanyang sarili at idinagdag niya na naaawa siya sa buhay ng tao, kapwa Russians at hindi Russians. Ang paggalaw ng mga Russian troops sa Ukraine ay ginawa 2 araw pagkatapos kilalanin ang Donetsk at Luhansk bilang mga separatistang rehiyon. Gayunpaman, noong nakaraang Huwebes ng umaga lamang naging malinaw na si Putin ay nag-utos ng isang ganap na pagsalakay sa Ukraine. Iniulat ang mga kritisismo laban sa pagsalakay ng mga sundalo ni Vladimir Putin habang naglabas naman ng mga anti-war statements ang mga Russian officials at journalists.
Si Andrei Kortunov, direktor ng Russian International Affairs Council na nagpapayo sa Foreign Ministry, ay sinabi sa BBC na hindi niya pinayuhan ang mga opisyal ng Russia na maglunsad ng isang pagsalakay at marami din umano mga top Russian officials ang nagulat sa desisyon. Sinabi niya na marami umano sa kanila sa Foreign Office ng Russia ang nagulat at hindi lang umano sila nagulat kundi gulat na gulat, at idinagdag niya na tumamlay umano siya dahil sa ginawang aksyon ni Vladimir Putin. Samantala, ang mga demokratikong bansa sa buong mundo ay nanindigan laban kay Russian President Vladimir Putin matapos ipinag-utos ng leader ng Kremlin na ilagay sa high alert ang nuclear arsenal ng kanilang bansa. Ang provokatibong hakbang na inilarawan ni UK Prime Minister Boris Johnson bilang isang distraksyon mula sa realidad ay nagdulot ng malawakang pagkadismaya sa mga demokratikong bansa at dahil dito ay agad silang nagpataw ng mga matitinding parusa laban sa desperadong pangulo ng Russia. Habang ang mga sundalo ni Vladimir Putin ay patuloy na nahaharap sa isang malakas na resistance mula sa Ukraine, daan-daang libong katao naman sa buong mundo ang pumunta sa mga pangunahing lansangan upang magprotesta. Sinabi ni Boris Johnson nang inilabas na pag-uutos ni Vladimir Putin na ilagay ang kanilang 6,000 nuclear warhead sa standby ay isang distraksyon mula sa realidad tungkol sa kung ano ang kasalukuyang nangyayari sa Ukraine, at pinuri din niya ang mga Ukrainians dahil sa patuloy na pakikipaglaban para sa pagpapanatili ng kanilang kalayaan. Nagbabala naman ang isang eksperto na kahit isang nuclear warhead lamang ang gagamitin ng Russia, kaya umano nitong pulbusin ang isang buong syudad kasama na ang daan-daang libong katao. At habang inihayag ang sunod-sunod na mga sanctions laban sa ginawang pakikidigma ni Vladimir Putin, ang Pangulo ng Belarus na si Alexander Lukashenko, isang kaalyado ng leader ng Kremlin, ay naglabas ng babala at sinabi niya na ang paggamit ng nuclear weapon ay mas masahol pa kaysa sa isang digmaan. Idinagdag niya ng kasalukuyang nagaganap na gulo ay maaring magtulak sa Russia sa ikatlong digmaang pandaigdig. Kailangan umano itong mapigilan dahil ang isang digmaang nuklear ay ang katapusan na ng lahat.
Kabilang sa mga bagong sanctions, inihayag ng United Kingdom, Estados Unidos, European Union at Canada na i-freeze nila ang mga assets ng Central Bank ng Russia. Kumilos din ang mga Western countries upang putulin ang Russia sa international payment system na SWIFT at epektibo umano nitong haharangin ang mga gagawing import at export ng Russia. Hindi na rin makakalipad ang mga Russian aircraft sa buong Europa matapos inihayag ng European Commission President na si Ursula von der Leyen na isasara ng EU ang kanilang airspace. Sinabi naman ng Japan na i-freeze nila ang mga assets ni Putin at iba pang mga top Russian officials, at ang British multinational oil and gas company na BP ay nagsabi na magdadivest na sila sa state-owned Russian oil giant na Rosneft. Sinabi ng World Bank President na si David Malpass na ang digmaan sa Ukraine ay magdaragdag lamang sa kahirapan na kasalukuyang dinadanas ng mga Russians habang ang halaga ng ruble ay lalong bumaba ng husto.